Magandang hapon po. Kasunod ng panibagong panggigipit ng China sa mga barko ng Pilipinas sa Ayungin Shoal, sinabi ng Philippine Coast Guard na mas dadalas na raw ang pagsama ng kanilang malaking barko sa resupply mission doon.
Nasilayan din ng malapitan ng GMA Integrated News ang BRP Sierra Madre na isinadsad doon para markahan ang ating teritoryo. Yan ang tinutukan ni Joseph Morong.
Bomba ng tubig ang ibinungad ng China Coast Guard sa ML Kalayaan. Sa lakas ng water cannon, kahit magkalayo ang dalawa ay inabot pa rin ito ng tubig. Sa kabila niyan, nakatawid sa Ayungin Shoal ang ML Kalayaan. Ang barkong ito mula sa munisipyo ng Kalayaan, Palawan ang humalili sa paghahatid ng mga supply at tauhan sa BRP Sierra Madre sa Ayungin Shoal. Sira kasi ang unay sa May 2 na binangga ng China Coast Guard noong Oktubre. Nakaistasyon sa bungad ng Ayungin Shoal ang makasaysayang BRP Sierra Madre na isinadsad ng Pilipinas noong 1999.
Kulang-kulang lampas isang nautical mile mula sa Ayungin Shoal, kita natin yung BRP Sierra Madre. Siya yung simbolo ng jurisdiksyon ng Pilipinas dito sa West Philippine Sea dahil yung Ayungin Shoal ay nasa loob ng ating exclusive economic zone at yung barko na yan ang pilit na pinatatanggal ng China.
Bantay sarado sa Ayungin Shoal ang China Coast Guard at mga Chinese Maritime Militia vessel. Hindi madali ang paglapit. Binabaan kami ng rib ng China Coast Guard pero nakalusot din ang PCG sa mga bantay ng China Coast Guard.
Nasa harapan na tayo ni BRP Sierra Madre at kinakamada lang natin kung paano tayo, kung hanggang saan tayo pwedeng pumasok. Nasa loob na tayo mismo ng Ayungin Shoal, kaya kita na natin hindi napapasok yung mga bahura. Kaya mababaw na tong area na to. Hindi to laging napapasok. Hindi napapasok ng mga malalaking barko ng China. Sa harap natin, yan. Chinese yan sir, di ba? Mga nakaabang.
Sa 4 na dekadang nakaistasyon dito ang barko, ngayon na lamang ulit ito makikita ng publiko. Sa labas, tila tagpi-tagpi na ang mga bakal sa katawan nito. Kita ang mga sundalong nakadestino ngayon doon. Ang barko tila sira-sira na, pero ito ang matibay na simbolo ng Pilipinas ng jurisdiksyon nito sa West Philippine Sea. Ang sabi ng China, nagdadala ng mga gamit pang repair ang Pilipinas, kaya todo harang ito sa mga resupply mission.
Pagkatapos ng ilang beses na pangaharas ng China, ay ngayon na lamang ulit nakalapit yung Philippine Coast Guard dito sa Ayungin Shoal mismo kung saan nakadestino itong si BRP Sierra Madre. Ito yung laging nire-resupply mission at gustong ipatanggal ng China.
Bago sa paningin sa resupply mission itong Huwebes ang bago at mas malaking barko ng PCG, ang BRP Melchora Aquino. Sasali na raw palagi ang BRP Melchora Aquino sa mga resupply mission. Umabot sa 16 ang barko ng China laban sa 3 barko at 2 resupply boats ng Pilipinas. May umaaligid ding barko ng Chinese Navy. May lumilipad ding spy plane. Ilang beses ding sinubukang harangan ng China ang mga barko ng Pilipinas pero hindi na sila dumidikit. Para sa GMA Integrated News, Joseph Morong, nakatutok 24 oras.
Sa ibang balita, patuloy na lumalabas sa mga kaso ng mga Chinong nambibiktima ng mga kababayan nila sa mga pogo dito sa Pilipinas. Gaya na lamang ng dalawang Chinong nasagip sa pagdukot umano ng mga kapwa Chino sa tulong ng isa pang Chinong nakatakas at nasa ospital. Nakatutok si Nico Waje.
Mga sugat sa paa at iba pang parte ng katawan at hindi rin makalakad ng maayos. Ganyan ang sinapit ng dalawang Chinese national na ito na nirescue ng Meycauayan Police sa isang bahay sa isang subdivision sa Meycauayan, Bulacan. Dinukot umano sila ng kapwa nila Chinese. Nasa ospital naman ang isa pa nilang kasama na ayon sa mga pulis ay siyang naging dahilan kung paano sila natunton. Tumalon daw kasi ito mula sa rooftop ng bahay kung saan sila tinatago para makatakas.
Humingi po ito ng tulong sa mga security guard ng subdivision. Tinawag naman po sa amin, rumisponde kami hanggang sa tinuro po sa amin kung saan na bahay siya nakatakas.
Ayon sa pulisya, nakaposas at nakapiring ang dalawang natirang biktima nang pasukin nila ang bahay. Buti at tulog ang isang sospek, habang sinunggaban naman ang isa pa na siyang nagbukas ng pinto. Kwento raw ng mga biktima sa mga pulis, tinotorture umano sila.
Humingi po sila ng ransom.
May nakuwang vice grip, martilyo at baril sa bahay. Pogo worker daw ang mga biktima. Pangpitong araw na raw silang pinaghahanap ng kanilang mga kaanak. Tumanggi magbigay ng pahayag ang mga sospek na sina She Baoguan at Zhang Dongchen. Anything you wanna say, sir? Pero sa salaysay nila sa mga pulis, inutusan lang din daw sila ng kapwa rin nila Chinese. Kidnapping at serious physical injury ang kaharaping kaso ng dalawa. Para sa GMA Integrated News, Nico Waje, nakatutok, 24 oras.
Hindi ganda, kundi abala ang napala raw ng ilang biktima ng dalawang nagpakilalang cosmetic surgeon sa Iloilo City na nahuli ng NBI. Hindi pala lisensyado ang mga suspect. Nakatutok si John Consulta.
Pagkabayad ng 10,000 pisong mark money sa mga undercover, agad natimbog ng NBI Western Visayas Regional Office ang target ng kanilang entrapment sa Molo, Iloilo City.
May ara ka lisensya kay ikaw ang ma-procedure sa amon nga pusyon.
Hindi sir, nag-training lang ako. Then
Nag-training ka, pero why ka sa PRC nga license?
Wala pa sir, kay nag-training.
Dalawang suspect sila na nagpakilala raw na cosmetic surgeon. Magsasagawa raw dapat sila ng nose lift procedure kahit wala naman palang lisensya. Ayon sa NBI, dumulog sa kanila ang ilang mga complainant na sumailalim sa clinical procedure sa establishmento.
Kaya nagreklamo itong mga complainants na to ay dahil nagkaroon sila ng skin infection, bacterial infection. Instead na gumanda sila ay naging baliktad, pumangit pa sila.
Sinampahan ng reklamong paglabag sa Medical Act ang dalawang inaresto na sumailalim na sa inquest proceedings. Wala pang binigay na reaksyon ang dalawang suspect.
Pumunta tayo dun sa kwalipikado, rehistrado at sanay sa mga ganitong gawain. At makikita naman natin yan sa kanilang mga certifications at kanilang mga rehistro sa ating FDA.
Para sa GMA Integrated News, John Consulta, nakatutok 24 oras.
Sa pagsisimula ng taping para sa Sang'gre Encantadia Chronicles, hindi pa rin daw makapaniwala si Bianca Umali na parte siya ng proyekto. Yan ang chika ni Cata Tibayan.
Avisala mga kapuso! Nandito po kami ngayon sa unang araw ng aming trabaho para po sa Encantadia Chronicles, Sang'gre.
Sumalang na sa taping para sa Encantadia Chronicles, Sang'gre si Bianca Umali. Siya ang gaganap bilang Tera, ang tagapangalaga ng brilyante na lupa at anak ni Danaya. Hanggang ngayon, hindi pa rin makapaniwala si Bianca na napasama siya sa napalaking project na ito.
Sobrang excited ko because yung pressure and yung takot is what fuels me to do my best.
Looking forward si Bianca na makatrabaho ang mga OGs at iba pang cast members na Encantadia na magko-crossover sa Sang'gre tulad ni Sanya Lopez at Glaiza De Castro na gaganap pa rin bilang Danaya at Pirena. Ang heartfelt message at advice ng kanya ate Glaiza.
Huwag kang magpapakain sa pressure. Sinabi niya na enjoyin mo lang because masaya yan. Kasi kinikwento niya sa akin yung experience niya lalo pa na siya si Pirena.
Naging emosyonal daw si Bianca na makasama for the first time ang mga gaganap niya mga kapatid sa Sang'gre na sina Faith Da Silva, Angel Guardian at Kelvin Miranda.
In-open up ko sa kanila yon. Sabi ko, sobrang hinintay ko tong oras na magkakasama tayo sa loob ng isang kwarto, na magkakaharap tayong lahat. Tapos niyakap ko sila.
Makakasama rin niya sina Therese Malvar at Vince Maristela na gaganap bilang BFF ni Tera na sina Dina at Akiro. Cata Tibayan, updated sa Showbiz Happenings.
Sinabi ni Vice President Sara Duterte na may pinagdaraanan ngayong problema sa politika ang kanilang pamilya. Nakatutok si Jonathan Andal.
Pagsalamat ko It is true that we are the political family, our political side of our family is going through a rough patch right now.
Yan ang pag-amin ni Vice President Sara Duterte kaugnay sa pinagdaraanan ng pamilya Duterte. Hindi na siya nagbigay ng karagdagang detalye pero nagpapasalamat daw siya nang magpakita ng suporta sa kanila si Senadora Imee Marcos.
Noong 2015, ako ang una at kaisa-isang gobernador na nagdeklara ng suporta para kay Presidente Duterte. At kahit ako ang nag-iisang matitira, maninindigan ako para sa kanya.
Nagpasalamat ko kay Senator Imee Marcos sa iyang padayon na pagsuporta sa politika sa amo ang pamilya.
Kamakailan dahil sa confidential funds, nagpasaringan ng pinsan ng Pangulo na si House Speaker Martin Romualdez at dating Pangulong Rodrigo Duterte na tinawag ang Kamara bilang pinakabulok na institusyon. Pinalagan ito ng mga kongresista at naglabas ng resolusyong nagpapakita ng suporta kay Romualdez. Pero hindi pumirma sina Pampanga Representative Gloria Macapagal Arroyo at Davao City Representative Isidro Ungab kaya tinanggal sila bilang Deputy Speakers. Kilalang malapit ang dalawa kay Vice President Duterte.
Wala ko'y comment sa pag-remove, but I have a comment as their friend. Congressman Sid Ungab and Congresswoman Gloria Macapagal Arroyo has my full support as a politician and as a friend.
Kaugnay naman ang lumulutang ngayon na tambalang Sara Imee sa 2028 presidential elections.
The future is far too distant for us to speculate right now what will happen in 2028.
Masyado pa rin daw maagang pag-usapan kung hihingi siya ulit ng confidential fund sa susunod na taon. Samantala, dumalo kanina si Duterte sa renaming ceremony sa dating BIR Road at Agham Road sa Quezon City na tatawagin na ngayong Senator Miriam Defensor T. Santiago Avenue. Para sa GMA Integrated News, Jonathan Andal nakatutok, 24 Oras.
Iniuntog sa blackboard ng lalaking estudyanteng yan ang kanyang kaklaseng babae. Napaupo tuloy ang babae. Agad na sinugod ng isa pang lalaki ang estudyante na nanakit sa babae at nagsuntukan sila. Nangyari yan sa loob mismo ng classroom sa isang high school sa Mandaue City, Cebu nitong Lunes.
Ayon sa ama ng sinaktang babae, ex-boyfriend ng kanyang anak ang lalaki na nanakit dahil umano sa selos. Hindi rin daw itong unang pagkakataon na sinaktan ng lalaki ang kanyang anak. Sinusubukan ng GMA Integrated News sa makunan ng pahayag ang lalaking nanakit. Sabi ng high school head, isolated case ito. Wala pang pahayag ang iba pang sangkot sa gulo. Iniimbestigahan na rin ito ng DepEd at ng mga pulis. Bibigyan ng kapangyarihan ng Pangulo na tanggapin o tanggihan ang mga irerekomenda ng advisory body para sa Maharlika Investment Corporation Board. Ito ang isa sa mga nakasaad sa bagong Implementing Rules and Regulations sa IRR ng Maharlika Investment Fund Act. Nakatutok si JP Soriano.
Halos isang buwan matapos bawiin ang Implementing Rules and Regulations ng Maharlika Investment Fund Act para isailalim sa pagsusuri, inilabas ngayong araw ng Malacanang ang revision ng IRR nito. Isa sa mga nakasaad dito, kailangang isumite ng Maharlika Investment Corporation Board Advisory Body sa Office of the President ang mga nominado sa pagkapresidente at mga direktor ng MIC Board. Binibigyan din ng kapangyarihan ang Pangulo na tanggapin o tanggihan ang mga irerekomenda ng Advisory Board. Pwede rin niyang atasan ang Advisory Board na magsumite ng iba pang nominado. Binubuo ang advisory body ng mga kalihim ng Budget Department, NEDA at ng National Treasurer. Base sa lumang bersyon ng IRR, limitado ang pagpili ng Pangulo sa ipapasang shortlist ng advisory body. Paliwanag ni dating National Treasurer Rosalia De Leon na miyembro ng Monetary Board at ng Review Group sa IRR ng Maharlika Investment Fund. Tinanggal dito ang ilang qualifications para mabigyan ng kalayaan ang board na tukuyin ang mga specific na qualification ng iba pang officers sa board. Nais daw ng Pangulo na hindi mabahiran ng political influence at konsiderasyon ang board. Sabi naman ni Albay Representative Joey Salceda, isa sa mga kongresistang nagsusulong sa Maharlika Investment Fund, ngayong nirevise na ang IRR nito, dapat na raw mas tutukan kung anong mga investment ang kinakailangang tutukan gaya ng tubig, transportasyon o kaya'y energy infrastructure. Tulad daw ng ipinangako ni Pangulong Marcos, maaari na raw maging epektibo ang Maharlika Fund bago matapos ang 2023 at sa 2024 maaaring magsimula ang pamumuhunan nito. Para sa GMA Integrated News, JP Soriano, nakatutok 24 oras.
Oy, labas, labas! Nasunog ang isang kumbento sa Maguindanao del Sur kagabi. Walang naisalbang gamit pero ligtas naman ang apat na madre at ilang estudyanteng nananatili roon. Iniimbestigahan pa rin ang sanhi ng sunog.
7 SUV naman ang natupok sa magkakahiwalay na lugar sa General Santos City. Ayon sa BFP Gensan, sinunog ang mga sasakyan. Isang suspect ang arestado na wala pang pahayag. Hinahanap pa ang kasama niya at nagpapatuloy ang investigasyon. Iniimbestigahan na ng mga otoridad ang isang inabandonang SUV na posibleng konektado sa nawawalang beauty pageant contestant na si Catherine Camilon. Natagpuan ang sasakyan sa isang bakanting lote sa Batangas City. Wala ring plakang sasakyan. Iniimbestigahan din kung ito ang sasakyang sinasabi ng dalawang saksi na pinagdalhan sa nooy dugo ang biktima. Patuloy naman ang manhunt operation at monitoring para sa mga person of interest sa pagkawala ni Camilon. Wala pang komento ang pamilya ni Camilon ukol sa issue.
Mga kapuso, hindi lang talas ng isip sa pag-compute at pag-budget ang kailangan sa pamimili ngayong Pasko, kundi pati talas ng mata dahil meron pong ilang nagtitinda na nakakaloko raw ang presyo sa karatula. Nakatutok si Von Aquino.
Ngayong Kapaskuhan, kaliwa't kanan ang pamamalengke para sa pagkain at panregalo. Pero dapat alerto para di mabiktima ng mga nananamantala lalo na pagdating sa nakapaskil na presyo. Ayon sa ilang nagtitinda ng prutas sa Divisoria, diskarte talaga na maglagay ng murang presyo para maakit ang mga mamimili. Gaya ng tindang lansones na 40 pesos pero hindi per kilo kundi 1/4 kilo lang.
Kasi namamahalan po sila. Halimbawa, gustong kumain na tumikim lang. Paano naman po sila makabili kung 150 ang nakalagay mo dyan? Paano sila magbili ng 1/4? I-divide na naman nila.
May nagtitinda ng grapes na imbis na per kilo, tumpok ang bentahan. Ang ibang tindang apple, 70 pesos kada piraso naman at 3 for 200.
Nalito po ba kayo?
Ah, hindi ma'am. <laughs> Kasi nakita ko 50 pesos tumpok. Siyempre kung halimbawa, yung sa 50 pesos dun sa maliit na ano. Yes, ma'am.
Ilan yung binili mo?
Isa lang po. Sa akin lang naman po eh.
Ah, isa lang. So magkano yung isa?
70 po. Ayun po, may nakalagay naman po.
Para hindi mabudol, payo ng mga nagtitinda.
Basahin lang ng maigi yung tag price, madam.
Bago sila bumili, paliwanag nila. Magtanong sila at saka kung magkano talaga ang totoong price.
Bukod sa mga prutas, nagpapaskil din ng presyo ang nagtitinda ng ibang item sa Divisoria. Mas bukas na ang ekonomiya ngayon kumpara noong kasagsagan ng pandemya, kaya mas malaki ang demand sa mga produkto at may epekto ito sa presyo, lalo na kung hindi sapat ang supply. Pero naniniwala ang isang ekonomista na sa kabila ng mga hamon, magiging merry pa rin ang Paskong Pinoy.
Generally better Christmas pa rin on the whole if you put everything together. Kumbaga yung the whole economy na to. Nandun pa rin yung challenge, syempre, yung maging ano pa rin, kung limited yung budget, either magtipid, maghigpit sinturon, or talagang maghanap pa ng ibang kabuhayan, no? Other sources of income.
Para sa GMA Integrated News, Von Aquino nakatutok, 24 Oras.
Real queens support each other. Yan ang nasambit ni global fashion icon Heart Evangelista sa pag-aayos nila ni Kapuso Primetime Queen Marian Rivera. Pwede rin kaya silang magsama sa isang proyekto? Makichika tayo kay Aubrey Carampel.
Kinumpirma ni international fashion icon Heart Evangelista na all is well na sa kanila ni Kapuso Primetime Queen Marian Rivera sa panayam ng GMA Integrated News. Recently, pinusuan ng netizens ang balitang nagpa-follow na sa isa't isa sina Heart at Marian sa Instagram. Nag-uusap na raw sila privately, pero hindi lang daw nila ito isinapubliko.
I don't want it to be anything that's for publicity because something like that should be from your heart. And Marian and I, we've always liked each other.
Komento ng ilang fans, the world is healing at nakakatuwa raw na nagsusuportahan ang dalawang Kapuso Queens.
Real queens support each other. And it's a testament that it's really the people around us that makes things bad.
Nagsimula ang misunderstanding nila Marian at Heart noong 2011 nang magkasama sila sa pelikulang Temptation Island. Dati naman daw silang magkaibigan kaya natutuwa si Heart na na-rekindle ang kanilang friendship.
I guess it's just a matter of time. And honestly, I really appreciate her for, she has a very strong character, but I really appreciate her kindness and her heart.
May chance kayang muli silang magkasama sa isang project?
I don't know kasi, siya kasi, busy din siya. But I think for me, what's important is in the real world, we're okay. And that for me is a true queen.
Aubrey Carampel, updated sa Showbiz Happenings.
And that's my chika this Saturday night. Ako po si Nelson Canlas. Pia, Ivan?
Thank you, Nelson. Mga kapuso, 44 na araw na lang. Pasko na, 44 days. Wow, bilis.
44, ang bilis nun ah. At yan po ang mga balita ngayong Sabado para sa mas malaking misyon at para sa mas malawak na paglilingkod sa bayan. Ako po si Pia Arcangel.
<laughs> Ako po si Ivan Mayrina mula sa GMA Integrated News, ang News Authority ng Pilipino.
Nakatutok kami 24 oras.
Magandang balita mga kapuso, kahit ano pa man ang oras, mapapanood ang 24 Oras Weekend at iba pang newscast sa youtube.com/GMAnews. I-click lamang ang subscribe button. Sa mga kapuso abroad, maaari po kaming masubaybayan sa GMA Pinoy TV at www.gmanews.tv.